Ah. Oo, lol, lol.
Saktan mo nga, Jason.
Ara na. All four ah. Ba, sayang oh. Nag-foul pa si ano.
Para pag nakawa ng bola.
Agoy. Ayun. Ah, grabe. Papasa na nga lang. Ah, grabe ng mga ah.
Ano yan? Mais.
Saan tinapay?
Wala pa yan?
Tinapay naman oh.
Gusto mo pa?
Oy, wala. Oy. Okay, six five. Lamang isa. Abansi si Hop.
Nandun kami, nandun kami kala Morales.
Da seven five.
Sabi ko, Brad, di ako umalis dun ah. Panalo na naman sana ako ah.
Ah, two nine ka.
Oo, tunay. Sabi ko, sabi ko nandito lang sana, panalo lang pala ako.
Eh, si tatlo.
Sayang. Sa two weeks pa sana, pas tsaka second.
eight five.
Mas malaki sana yung second game.
Ha?
Mas malaki sa second game.
Ah.
Magkano sa una?
Grabe man to.
three.
three, three hundred something.
three fifty.
Yung.
three fifty ba yan?
Good.
Yung first game?
Oo.
Ayun.
Ha?
Tapos yung second game, one hundred, one hundred, one hundred.
Hindi. Ayan si Pama Watiwat. Ang sampo. Sakto, sakto. Pang sampo. Uy. nine five.
Pang sampu sa third game pa, third game.
Oh. Lolo Ahinto. Agoy, pero
Ano din ka na eh? Laki. U C.
nine five ah. Agay. Pudong. Ay.
Sabi ako ng J C, oh. Tingnan mo yung gulong niya. Ano yung tumama sa gilid?
Kap kapos.
Tin.
Sabi yung maharurot yan, yun yung anak ko.
Nakuha.
Oy, last tat si Pudong.
Sige, balik ako doon.
Wala na wala.
Umikot yung pulis. Pagbalik, sabi ko.
Grabe yung depensa ni Pudong oh.
Sabi sa
Oo, sa Arabic.
Ah.
Nine niya yun, ba't mo pinasok?
Grabe ang depensa ni Pudong.
Ano na lang
Kuha.
Mm.
sa linggo daw yun, sa linggo daw ipapagawa.
Ganda ng pasa. Up! zero five.
Ako eh, gulong na yun nandun sa gilid ko, gumanon ako.
Wala na.
five Jess.
Eh,
Abansi lima ang sapyak.
yes, alam.
Jess five.
Gulong lang yan, yung sumabit sa kanya, walang sumabit na iba. Kaya ano mo ito,
Kap
Kumagat ng gulong.
Wala, wala. Wow.
Nagulat nga ako eh.
Ayun.
Puro di niya rin ako napansin. Baka nagsi-cellphone.
Up, Gao Junior.
Hindi ko na raw.
Size.
Ay, buwakaw.
Buti ka mo yung, buti yung kamo yung pulis, bata-bata pa.
Sabay talikod. Up. Grabe yung tiro niya. Okay.
Buwakaw. Ay, buwakaw!
Tat Tatlo na lang lamang ha. Up, pasok ulit. Dalawa na lang. Hindi naman ganyan si Lolo. Oh. Forma. Ah, ah. Tira na. Ba. Sumasablay na ngayon si ano ah.
Di, bangga, bangga! Tagilid, tagilid, tagilid.
Mm, mm, mm.
<laughs> Ha? Ewan ko sa'yo. Yan, da, sige, depensa.
Onse. Taas. Lalim naman nun.
Tulog. Tulog.
Lasing. Hindi ba kayo?
Kapos.
Wala, malas talaga ako dyan.
Ang bilis oh. Joel ride.
Ayan pala yun, ano?
Hmm. Ride.
Yun, right?
Ano ano nito?
Pasok, pasok, wala. Ah, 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 ah. Ah. Ayan na, ayan na. Ah. Oy.
Oras na ako.
Oy, trabe. Wag.
Kahit pero, dalawa na binili namin.
Masasanay kayo niyan.
Pwede na eh. Nabitin, tira ulit kami nung pag tanghali. Nung linggo.
<laughs>
Yeah, dalawang araw ko tulog eh, sa inom na yun.
Ano yung pula? Yung pula. Yung, yung pula.
Kilala mo tayo, free yun.
Hindi ako nakabangon eh. Inom na naglaro lang ako ng ano.
Free Aris, King Kaloy. Dalawang kisang bili ni Kaloy, may free eh.
Nahilo pa ako eh. Ngayon lang ako nakarecover eh.
Ando si ano, yung babae, yung,
Kahapon naglaro ako, parang bangag pa rin ako.
pangalan nun? Joy, Joy ba yun? Yung birthday mo, yung blondie buhok.
Wala nga akong busis oh, parang kabusis na.
Ah, si ano yun?
Nasobrahan, nasobrahan sa inom.
Si, oh.
Nalamigan sa ako.
Yun, yun ang ano doon. Eh, sabi, ang dami niyo bili ah. <laughs> Amin namin champion kasi.
Hindi kayo humingi, hindi kayo humingi ng ano. Hindi naman kayo humingi.
Hindi, binigyan kami ng ano, ng, ano, ng, Ano, nabigay nga sa yung kwan, yung bodo na rito.
Bibigyan kayo nun, mabait yun.
Red Nose nga binigay.
Ilan?
Alim yung kika kami.
Pag bibili ka doon, bubulungan mo lang yun.
Buti maaga akong
Ah, three zero.
Lumabas yung ano ah. Championship ah.
Hindi na pinasok eh.
Di, lumabas naman.
Di ba pinasok? Yung pala.
Hindi na pinasok ulit eh. <laughs>
Sige. Hindi nga ginamit si Otoy. Dalawang araw pa lang ano ko.
Gitna pa.
Ano na yan?
Ay, kanina.
Kanina ba yan?
Oo. Tira na para wala nang gulo. Goy.
Patay.
Kapos.
Patay!
Bang.
Okay. Travel na naman yan. Oh.
Mm. Four.
Yung iba malayo na yata.
Depende yung
Good, good.
Tira na.
Ano ba?
kasi
Ayan, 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 ay. Ah, grabing pasa yun. five four.
yung sa Air India na yan.
Anong sabi sa black box na yan?
Wala pa, wala pa.
Ha?
Mga personal ka ba?
Ang sabi kasi ano eh, rat, inisip pusa siguro yun.
Tabla. Daga.
Ano, kung yung gumana, ligtas yun dahil magkakaroon ng power yun eh. Umaang na yan.
Yung mga nasa yung pan ng mga pasahero.
Bago sila lumanding.
Pare. May nakalisa, may isang nakalusot din. Parang ano din, parang plate number.
eleven A din. eleven A din.
Oo.
Ah, hapon yata yun. Koreano.
Isang nakaligtas din.
Ano yung tawag pag hindi mo pa oras ah. Yan lang.
Oh. Huli.
May listahan doon? Kita mo? Listahan doon ah.